Oh, ay nakakagulat ka naman. Ay ano to, kumusta? Pero Zaldo, may nagapatanong ay. Ha? May nagapatanong? Ha?
Aba, <laughs> ayun, sir.
twenty-seven? Ah, balato ng kalalaang.
twenty-seven, numero mo rin, sir.
Ah, ingat oy, ingat.
Ay. Sir, magandang umaga.
Oh, ano, magiging ganda ng umaga? Ay, mainit.
Parang mainit ang ulo mo.
Ako'y suplado ngayon, hindi mainit ang ulo ko. Suplado ako ngayon.
Ay, dapat, bakit suplado ka? Ay, dapat nga ni matuwa ka, sir. Anong tibay mo talaga?
Bakit? Bakit? Bakit?
Ay, akalain mo nabasa ko dun sa, ano, ay, pasado yung anak mo, may attorney ka na ngayon, sir.
Ayan.
Tibay mo talaga. Congrats po. Congrats.
Maraming salamat, Mayor. Ay, anong ligaya ko, Mayor?
Congrats, sir. Talaga.
Ay, di alsin ko na yung pagiging suplado ko ngayon.
Ayun talaga.
Nabiro lang kita kanina. Hindi ako suplado. Ako'y masayang masaya. Maraming salamat. May abogado ka na, Mayor.
Ay, nani, oh.
Ha? May tagapagtanggol ka na.
Talagang napagmalaki ko talaga po yung anak niyo, sir.
Oh, sige, salamat. Maraming una po kong muli.
Congrats.
Ah, una po sa lahat. Oh,
Sir, may isa pa doon napansin ay. Kaninong anak ko yun, sir?
pinsan ko yon si Attorney Felix Reyes.
Ah, pinsan.
Nanay nun ay kapatid ni Daddy.
Congrats, Toy.
Oh. Ah, ang ibig ko sabihin, una po sa lahat, at paulit-ulit ko pong sinasabi, ay una po sa lahat ay pasasalamat sa ating poong may kapal dahil uh, talagang uh, hindi niya po pinabayaan ang aming mga panalangin. Ganon din po sa aking uh, mga magulang, kay Attorney Sunny Peranculio Senior, sa aking mami, kay Mami Pura, sa aking pong mga kapatid, kay Attorney Dingdong Junior, kay Manong Tuto, kay Ate Dadang, kay Utol Warden, at sa aking mga pamangkin, at mga kamag-anak, mga kaibigan, mga malalapit sa aming pamilya, at sa lahat po ng nang offer ng panalangin para po mapagtagumpayan ng anak ko ang makapasa sa pagiging isang uh, ganap na abogado. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Paano yan, sir? Hindi mag-blow out ka?
Oh, siyempre.
Yan, gusto ko sa iyo.
Araw-araw ka blow out tayo.
Ayan.
Oh, araw-araw. Kaya kailangan mabigyan mo ako ng ayuda ngayon para makapagpa...
Eh, kailangan magpalista ka muna.
Ah,
Paano ka mabibigyan ng ayuda? Dapat nagpalista ka muna.
aba, abaga. Akala ko naman, ah, bigyan mo kagad ako ng ayuda bago magpalista.
Ay, walang gayong patakaran.
Kailangan pala ay dapat ay no.
Magpalista muna bago mabigyan ng ayuda.
Ayan, sige.
Ayan.
At uh, talagang sobrang saya ko po dito ngayon mga kasaludo dahil uh, uh, may abogado na po ang ating mahal na Mayor Zaldo.
Masayang masaya rin ako, sir.
Uy, ay nakakagulat ka naman.
Ay, nagulat din ako ay.
Nakakagulat ka naman, Zaldo. Ay, ako'y, kung ako'y may atake sa puso ay... Ha? Ay, ano to? Kumusta? Ha?
Mabuti.
Nagkatay, may nagkatay ng pabibinigyan ako. Binigyan ako ni Buhit.
Buyit.
Yung Buhit na asawa ni Biday.
Ah, binigyan ka ilang kilo?
Kalahating kilo.
Ha?
Kalahating kilo.
Kalahating kilo? Ah.
Ano ulam?
Ay, ba't tanghali ka na?
Nagturong pa ng paglaba kay inay.
Ano no?
Nagturong pa ng paglaba.
Ah, tumulong ka ba na tumulong ka pang paglaba kay nanay mo?
Masipag.
Nagpumpa ng tubig.
Iyan ang ulirang ama talaga. Yan po si Saldo. Pero Saldo, may nagapatanong ay.
Ah. Ah.
Ha? May nagapatanong?
Diyes twenty-seven naman.
Ha?
Diyes twenty-seven.
Aba, <laughs> ayun, sir, numero mo yun.
Diyes twenty-seven?
Ah.
O sige, sabihin natin doon sa ano ha? Sige Saldo, at pag may ano, uh, balatunan kalalaang.
twenty-seven, numero mo rin, sir.
Ah, ingat oy, ingat.